Radyo Natin Nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Lunes tayo ngayon, ikasyam na Disyembre twenty twenty-four. Ba, ilang araw na lamang, talagang Pasko na, hindi mapipigilan, ha? Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita.
Cheska San Diego, Bobadilla.
Teka partner, na, na off mic.
Cheska San Diego, Bobadilla.
At Kuya Angel Angelo Palmones.
Yan. Sampung milyong halaga naman ng mga ari-arian natupok sa sunog sa Old Capitol Compound sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Ang detalye mula one oh five point three Radyo Natin Guimba kay Army Carranza. Army, magpapasko pa naman.
Oo nga po, Miss Cheska, Sir Angel. So, magandang umaga po. Uh, at uh, hanggang sa mga oras na ito ay under investigation pa rin ang uh, sanhi ng sunog na sumiklab at tumupok sa sampung istruktura sa likod ng Old Capitol Building sa Cabanatuan City dito sa Nueva Ecija, kung saan tinatayang aabot sa ten million pesos ang halaga ng mga negosyo at ari-ariang nilamon ng apoy. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection, Cabanatuan City, nangyari ang sunog pasado alas onse y media ng gabi, Huwebes, Disyembre singko, at kabilang sa naapektuhan ay ang hilera ng mga karinderya sa compound kung saan pitong pwesto ang nakatayo. Gayon din ang mga building ng Language Skills Institute, Boy Scout of the Philippines Nueva Ecija Chapter at Civilian Security Unit Office. Ayon sa mga nakasaksi, bandang alas onse trenta y singko ng gabi nang umano'y may nag-spark na kable ng kuryente sa puno kung saan nakatayo malapit ang mga karinderya na uh, siyang pina- posibleng pinagsimula ng apoy. Kaagad itong nai-report sa kinauukulan, ngunit dahil sa mabilis na pagkalat nito, itinaas sa ikalawang alarma ang sunog at kinailangan ng tulong ng mga fire station sa katabing mga bayan. Kasama ang Cabanatuan City, walong fire trucks, dalawang water tanker at dala- tatlong ambulansya ang nagtulong-tulong na rumisponde sa insidente mula sa bayan ng Talavera, Santa Rosa, San Leonardo, Palayan City at Palayan City. Dumating din sa lugar si Nueva Ecija Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali upang tiyakin sa na ligtas ang mga empleyado sa Kapitolyo at uh, masiguro na mabilis na maapula ang, ang sunog. Diniklarang under control ang sunog makalipas ang isang oras at fire out bandang alauna trese, December six ng umaga. Wala naman naiulat na nasaktan o nasawi sa insidente. At yan ang balita sa oras na to mula sa radyo natin one oh five point three Guimba Nueva Ecija. Ako si Army Carranza, nagbabalita para sa radyo natin Nationwide.
Maraming salamat, Army. Samantala, tatlong individual arestado sa kasong prostitution.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.